Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago lang kayo sa YouTube channel ko guys, please subscribe and like and share para lagi kayong update sa aking another video. Ngayon guys ay nandito ako sa maliit na farm. Yung tinatawag ko maliit na farm guys ay nilagay ko yung mga tanim-tanim ko sa maliit na paso. Hindi siya, oh, plastic na lagayan ng parang paso din siya guys. At aking kunting maliit na taniman, farm na ko guys. At nagtanim ako ng ampalaya, tsaka sitaw, pechay, dahon ng sili, at luya, at upo. Yan guys, ang aking tanim sa maliit na farm. Kasi naghanap ako ng paraan guys para makatanim ako. Kasi namimiss ko yung aming province. At para makatulong din guys sa araw-araw. Yan guys, love you all. Pakita ko sa inyo guys. Guys ay upo. Yan, upo. Tatlong buto. Ilagay ko dito, yan. Tatlo lang guys. Yan, tatlong buto. Eh, mahal yung mga bilihin nitong gulay guys. Tapos bukas ko na siya diligan. Yan. Bukas ko na siya diligan guys. Basa-basa na siya. Para ano. Yan, tatlo. So guys, lumaki na yung aking mga tanim. At gumagapang na yung iba. Yun guys. Ito yung ampalaya. Yan, mga ampalaya ko guys. Gumagapang na. Kailangan may igapangan nito yung kahoy o anuhan ko ng ano guys, ng kawayan para mamunga siya guys. Ang pataba ko nito guys, yung mga balat-balat ng saging, yung ano guys, magluluto ako tapos may mga gulay na mga balat-balat niya. Yan, yan ang pinataba ko guys. Ito naman guys, yung balat ng saging. Yan. Yan ang pinataba ko sa kanila guys. Yan. Tapos guys, ito naman yung ano, pichay pichay. Kaso lang guys, yung binhi nito galing sa Japan. Kasi binigyan ako ng binhi ng kaibigan ko. Akala ko guys ay iba yung ibibigay niya. Ano, ito lang pala yung ano, yung pichay galing daw sa Japan. Yan guys. Oh. Yan guys, ang ganda na. Ito naman guys ay kangkong. Tingnan mo guys, naglatay-latay na guys. Oh, ang papayat niya. Siguro ganito talaga yon. Dito siguro kapayat yung kangkong, basta nilalagay lang dito. Yan sa ano, sa plastic na parang paso. Ayan. Gumagapang na guys. At na akin namang ano guys, dahon ng sibuyas. Ang tataba nila. Yan, tataba nila guys. Oh, at least na may ano na, may magulay na guys. Hindi na mabili sa tindahan. Yan. Tipid din yun guys. Tapos sitaw ko naman guys. Ayan ang sitaw ko guys. Yan. Ito yung sabi ko sa inyo guys, yung mga binalatan ng mga ano, mga balat-balat ng mga gulay. Aking siyang ano siya, kanang pataba. Yan. Hanggang malata siya dyan para gumanda ang ating gulay. Ito, oh, cute cute guys, oh. Yan. Ito siya guys, hindi to siya ano guys, ano na yan siya guys. Ito naman yung may naligaw na ampalaya guys. Yan. Siguro yung ano guys, yung mga binhi dun sa ano, sa aking ginulay. Yung mga pinataba ko guys, may mga ano nun guys, mga buto-buto. Buto ng kalamansi, ganyan. Buto ng ampalaya. Hanggang ng ano na siya dito guys. Silingsing na siya guys. Yan. Diba guys, yung aking kunti, maliit na farm. Diba ang saya? Pag umaga guys, maano yung pag-akyat ko dito sa taas, ay makikita ko yung aking mga tanim. Para na din ako nasa probinsya guys. Kasi sa amin guys, ay mahilig talaga ako ng magtanim-tanim guys. Kasi may mga ano kami, bukirin. At nagmana din ako sa aking nanay. Kasi mahilig din siya magtanim-tanim. Yung aking ano, yan. Yan guys. Tapos dito ko siya inano, oh, tinanim. Umpisa. Hanggang hiniwalay-hiwalay ko siya. Para ano. Dito naman sa kabila. Oh, di ba? Kinain na ata ng uod guys. Yan, yan. Ang ano lang dito guys, ang kalaban dito sa mga gulay ng ganito ay uod. Yan. Uod ang kalaban.
May, ano tawag nito eh? Kalimot man ko guys. Pabango nga sa ano, sa ulam. Pag maglechon ka. Basta yun na yun guys. Nakalimutan ko ang pangalan. Ito ng luya. Itong ampalaya guys, ampalayang ligaw to. Ito. Yan, ampalayang ligaw. Ito guys. Siya ampalayang ligaw guys. Tapos nakakuha na din ako dito guys ng ibalik ko pala siya guys para pataba din yan. Ito yung luya. Aking luyang maliit. Tapos nakakuha na ako dito guys sa luya na to ng pang ano, panggisa. Yan, magisa ako guys ng wari importante guys. Naubusan kami ng luya. Dito na ako kumukuha. Yan, sa aking maliit na luya oh. Dagdagan ko pa nga to guys. Magtanim pa ako kasi pag kinuhanan mo kasi siya, hindi masyadong maano, maganda tingnan. Kailangan ano, madami, yung parang madaming laman dun sa loob. Yan. Magtatanim pa ako ng ganitong luya guys.